sa Panay. Pasalamat. Ito Ujo Festival. Sayo, pasalamat sa Pagrasyang Nalawa. Welcome to the Municipality of Tomas Opus, the home and pride of Paujung Festival. Usa sa mga programa sa lungsod sa Tomas Opus, mao ang paghatag ng dakong pagtagad sa agrikultura, gitan sa pagpangandam sa kaumahan, hangtod sa pagharvest sa pag mga ang mga isda sa kadagatan, mauwi na kong talipay na di na hindi mo kinimpagka sa tagsatang sa kamay. Ang mga tahago o kanintamot sa mga mag-uuma na nagal, naghatag ng na laong talipay sa tagsatang sa kamay. Ang pagkaon na didalit sa pamilya ng puno sa kukma o Sumud ni ini kaming mga lungsuran, pinasingkasing na nagpasalamat sa labaw ng sa tanang grasyang nadawat. Kajun ka mo sa municipality of Tomas Tara na, magpaujog na kita. Contingent number four. of the municipality of Tumaco -tumac -tumac. <speaking in Spanish> Gracia, gigan sa kaumahay, ang ay pasalamatan. Tara na, magpa na kita! <tinyo> پاؤ چوک بہت بھائی تو پاؤ چوک تو you <laughs> Festival, Sapumas Opaus today. That was contingent number four. Ocho Festival of the Municipality of Tomas Opus. Special thanks to Mayor Jessica Marie escano Pano, Vice Mayor Nicanor Tahoe, Tourism Officer Greg La Sierra, Festival Coordinator Rodel Esculano, Artistic Director and Choreographer.